One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. So, happy Monday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At syempre, sa lahat naman ng mga bago nating subscribers, hello po sa inyo lahat. Maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre marami akong hatid na chika ngayong araw na to na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So syempre para sa una natin chika, Miss Universe. Nako, ito na nga, simula na ang bakbakan ng Miss Universe dahil unti-unti na nagdadatingan ng mga kandidata ngayon dito sa Bangkok, Thailand. At talaga namang masasabi ko, oh my gosh, kanya-kanya ng paandar at eksena sa pag-alis naman ng mga kandidata na lalahok sa Miss Universe. Siyempre, ang ating pambato ay inaasahan natin darating sa Bangkok sa darating na Sunday. Ayun, so Sunday ang alis ni Ahtisa Manalo sa Pilipinas. At syempre, umasa tayo na kakabog at magpapasabog ng bonggang-bongga ang Maria Ahtisa Manalo. Sabing ganon, may tanong sa akin, sabi niya, Mama Sam, tingin mo, mapapantayan kaya ni Ahtisa yung ingay na ginawa ni Catriona Gray noong 2018? Yung pag-alis kasi sa Pilipinas tapos yung pagdating sa Bangkok. To be honest, syempre magkaiba si Ahtisa, magkaiba si Catriona. Iba yung laro ni Catriona, iba yung laro ni Ahtisa. Pero naniniwala ako na kung ano ang nagawa ni Catriona ay kaya din gawin ni Ahtisa Manalo. Pero sa ibang paraan, sa paraan na alam ni Ahtisa Manalo. Kasi syempre, Ahtisa Manalo is Ahtisa Manalo. Kung hindi ka susuporta sa kanya, Eh, bitter ka lang. <laughs> Charot. So, yan. So, dapat sumuporta tayo para magawa natin yung ingay na tulad ng nagawa ni Catriona Gray noong lumalaban siya sa Miss Universe. Doon naman sa nagsasabi kasi malamya kasi Mama Sam sikat si Ahtisa Manalo. To be honest, ikaw lang ang nagsasabing malamya siya. I think maingay <laughs> Ahtisa, bubbly yung personality, and then strong. Oho. So, dapat magtiwala tayo kay Ahtisa Manalo. Huwag mong paghanapan si Ahtisa Manalo ng katulad ng nakikita mo sa iba. And then, dapat maintindihan mo, ang pagkatao ni Ahtisa Manalo ay Ahtisa Manalo yan. <laughs> Hindi yan ibang tao na katulad nung nakita mo kay Catriona, gusto mo makita mo din kay Ahtisa. Magkaibang tao sila. Pero dapat maintindihan mo din na kung ano ang personalidad na meron si Ahtisa Manalo at dapat yun yung suportahan mo sa kanya. Kasi kapag hinanap mo yung ibang candidate sa katawan ni Ahtisa, eh dapat sumanib na lang yung kaluluwa ng taong gusto mo doon kay Ahtisa Manalo para masatisfied ka lang. At higit sa lahat, hindi tayo dapat ipiniplease ni Ahtisa na para masatisfied tayo sa gusto natin. Hayaan natin na madiscover natin kung ano ang ipapakita ng isang Ahtisa sa kompetisyon ng Miss Universe na tipong mamahalin natin siya katulad ng ipinakita ni Michelle Dee. Di ba? Si Michelle Dee, ayaw ninyo kay Michelle Dee. Aminin ninyo, ganyan din yung mga sinasabi ninyo. Pero nung lumaban na si Michelle Dee at yung hindi napasama sa top 10, as a top 5, galit na galit kayong lahat kasi feeling ninyo deserve ni Michelle Dee na tumungtong sa top 5 ng Miss Universe. At dapat ganun din yung suporta na ibigay natin kay Ahtisa at tiwala kasi hindi mo naman alam kung ano yung ipapakita ng Ahtisa sa kompetisyon ng Miss Universe, di ba? So, puro na lang tayo husga, husga, kesyo ganito, kesyo ganyan, kesyo kulang sa ganito. Ano ba? <laughs> Tumigil na muna tayo dyan, magsisimula na ang Miss Universe. And then, para sa sumunod natin, chika, Miss Universe India, Mama Sam, tingin mo, ginagaya ba si Ahtisa Manalo? Kasi nga may pagkakahawig yung make-up, lalo na yung mata, inano nila, talagang parang kaping-kapi nila yung itsura ni Ahtisa na hindi ko naman manotice kung kamukha talaga siya ni Ahtisa Manalo. To be honest, sa nakikita ko, natutuwa ako kasi parang, oy, iniidolo nila si Ahtisa. Oy, gusto nilang maging kamukha ni Ahtisa kung ganun yung pinapakita ng laro ng India. Pero ako kasi, para sa akin, Ahtisa is the original.
At parang feeling ko sa ginagawa nila na hindi nila pinapakita talaga yung mukha talaga nila ng totoo at parang kailangan pa nilang kopyahin yung katulad ng makeup ni Ahtisa, yung mata ni Ahtisa, eh wala silang kumpiyansa sa sarili nila, di ba? So ako para sa akin, syempre, medyo napaplattered ako kapag ganyan, oy, kamukha daw ni Ahtisa to, oy, ginagaya niya talaga si Ahtisa. Eh, wala naman tayong magagawa kung ayun yung plano nila, <laughs> di ba? Basta sa akin, laban. So, yon. So, malakas ba ang laban ni India? I think in com skills, kaya netong kumabog. Pero hindi ko alam kung yung ingay na katulad ng nangyayari ngayon kay Ahtisa ay kaya niyang pantayan. So, yon. Laban, Philippines. Ayun lang yung masasabi ko. So, magandang ano yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Miss Earth Indonesia, Mama Sam without makeup. Anong masasabi mo sa kandidata nila? Sa Miss Earth Indonesia, nagulat ako. <laughs> Charot. So, yun. Actually, ang mga Indonesian naman, syempre hindi naman nalalayo ang itsura nila sa mga itsura natin kasi we are both Asia, tapos tropical yung country, same ng Philippines, tapos ganun din, morena din sila, katulad natin. Hindi naman sila mukhang Chinese. Actually, magkakamukha yan eh. Malaysia, Indonesia, and Philippines, Thailand. So, ayun, yung parang iisa yung tabas ng ano natin, ng mukha. Pero, nagulat lang ako sa kanya <laughs> kasi parang zombie, charot. Hindi. Para siyang ano, maganda, maganda naman. And then, ayun, sobrang puti ng mukha. Nagulat ako kasi parang, ano yan, sabi ko. Ayun pala, walang makeup, less makeup. Pero maganda ha. Kumpara sa mukha ko, ang ganda niya. O, di ba? So, laban lang Indonesia. Kung mananalo ba si Indonesia sa Miss Earth, ayan ang hindi ko alam. Kasi alam naman natin yung Miss Earth, gusto nila ganda-gandahan talaga. Eh yung kandidata nga natin maganda na eh. Pero hindi pa rin tayo sigurado kung siya talaga ang magta-title ng Miss Earth, di ba? Indonesia pa kaya? <laughs> Charot. Hindi, parang feeling ko, take it easy kasi ano, parang, eh kung papalarin siya, eh di why not, di ba? Pero ang nakikita ko medyo mahirap, mahihirapan kasi nga may prototype beauty na kinukuha ang Miss Earth ngayon. At ayun yung gandang tulad ko. Charot! So, yan. So, good luck Indonesia. Laban lang. Love, love, love. Diba? Suportahan natin ang Team Asia. And then, sa Wadika, Thailand naman, ang drama ni Miss Colombia. Mama Sam, tingin mo si Colombia kaya ang isa sa mga matinik na kalaban ng Pilipinas sa competition ngayon ng Miss Universe. To be honest, di ba ito ngayon na chika ko yesterday na abangan natin yung galawang Colombia kasi grabe din, mukhang palaban din ang lola mo. Nakikita ko sa kanya si Andrea Mesa, di ba? So parang ganun yung drama na Colombia. Pero syempre si Colombia, alam naman natin ng mga Colombian, lagi silang palaban, lalo na sa Miss Universe. Medyo nawawala sila sa ibang pageant eh, no? Katulad ng Miss Grand, hindi sila pumalo ng todo-todo. Pero, I think, eto, gagawa talaga ng ingay si Colombia. Isa siya sa mga talagang parang feeling ko, ay nako, good luck. Last time na lumaban ang Colombia sa Miss Universe na ginanap dito sa Thailand na El Tocuyo, di ba? So, parang feeling ko this time, mukhang papasok sila sa semifinals at makikipaglaro talaga sa competition ng Miss Universe. So, good luck. O, di ba? At syempre, congratulations naman sa bagong Miss South Africa para sa 2025. So, ito yata yung lalaban nila sa Miss World. So, anong masasabi ko? Maganda siya. Ano, charming yung beauty na meron siya. And then, mukhang matalino din talaga si Bakla. Hindi ko napanood yung South Africa eh. Pero, syempre, hindi naman mananalo yan dyan kung hindi naman brainy. Dati, kapag sa Miss Universe, di ba, pag yung South Africa ka, inilalaban nila ng Miss Universe, tapos pinapipili pa nila, pwede, may choices ka eh, pwede ka lumaban ng Miss World, pwede ka lumaban ng Miss Universe. Pero, alam niyo sa totoo lang, kung ilalaban siya ng Miss World, may laban naman. Pero kung sa Miss Universe siya dadalhin, I think yung beauty niya, swak, lalo na kung IMG era yon. Kasi, mukhang matalino si Bakla at mukhang smart talaga yung datingan niya, no? So, yan. So, feeling ko kakabog. But sa Miss World, syempre tingnan natin. Gusto ko yung smile niya, gusto ko yung mata niya. Sobrang cute tignan. Oo, charming yung beauty na meron siya. Kaya good luck, Africa, South Africa. Good luck sa kung saan ka man lalaban. And then eto, sabing ganon, Miss International Russia. Mama Sam, tingin mo malakas ang laban para sa Miss International? To be honest, mas nakikita ko pang mas malakas ang laban ni Thailand kaysa sa kanya o sa kaya si Philippines. Kasi yung beauty niya, hindi pang Miss International. Parang ang nakikita ko sa kanya, pang Miss Universe. Akala ko nga candidates din sa Miss Universe. Tapos yung sash pa niya, <laughs> parang Miss Universe sash. So, sabi ko, ay, Miss International pala. But tingnan natin, malay naman ninyo. Kasi yung beauty niya kasi pwedeng pang Miss Grand, Supranational, mga tipong ganon. O kaya, akala ko nga candidate sa Miss Universe. Pero hindi pa rin mananalo kung Miss Universe. Pero tingnan natin sa international kung aariba ba ng bonggang-bongga si Erica Tina, di ba? Romanova, o di ba? So, bongga <laughs> ang kanyang pangalan. And then, good luck. Good luck sa kanya at laban lang. So, eto, sabing gano'n ang daw masasabi ko sa Miss Universe Argentina.
Well, ang masasabi ko sa kanya, kamukha siya ni Michelle Arceo. Oo. So, parang feeling ko itong si Miss Argentina sa Miss Universe, parang feeling ko papasok to sa semifinals or isa siya sa mga mapapansin na kandidata dito sa Miss Universe kasi maganda yung aura niya. Tapos, yung smile niya nakakabighani. And then, parang doon sa Miss Grand, hindi sila nag-penetrate si Argentina doon na nadulas, nakasama ko. <laughs> Charot. Pero dito sa Miss Universe, yung Miss Argentina nila, I think kakabog. Oo, maganda eh, nagagandahan ako eh. Kayo ba? Maganda siya, para siyang Michelle Arceo yung dating, no? So, good luck, Argentina. It's time naman din na mapapansin talaga ang Argentina sa beauty pageant. Diyos ko, ang gaganda kaya ng mga kandidata nila. And then, sabing ganon, Mama Sam, anong masasabi mo sa buong reign na ni Victoria bilang Miss Universe? Eh di amazing, ang dami niyang bansang napuntahan, di ba? <laughs> Oo, amazing. Katulad pa rin ng mga Miss Universe noon na maraming iniikutan na bansa and then hindi naman nagbago yon, di ba? Tapos, yung beauty niya talagang naging consistent na ganyan talaga yung itsura niya. Sobrang natutuwa ako sa kanya, tahimik lang. Sabi ko nga sa Miss Universe, hindi naman kailangan maging matalino ka para maging Miss Universe. Kaya bakit naman si Victoria, hindi naman ganun kabihasa yung kanyang com skills, di ba? And then, ganda-gandahan lang talaga ang lola mo. Pero, she's Miss Universe, o di ba? Congratulations sa kanya kasi nakuha niya yung tagumpay ng Miss Universe. And then, kung kaya ba ni Ahtisa na maging Miss Universe, why not, di ba? So, yun. So, tiwala. Kasi kung gandahan din naman ang pag-uusapan, may gandang ilalaban si Ahtisa sa kanya, <laughs> di ba? So, yun. Eto, sabing ganun, Michelle Dee, naniniwala. Michelle Dee believes Ahtisa Manalo has amazing chance to bring home fifth Miss Universe crown. Galing to kay Michelle Dee, ha? Ako din. <laughs> Oo, naniniwala naman ako. To be honest ako, sa ngayon, ayoko munang isipin na si Ahtisa ang mananalong Miss Universe. Nangingilabot tuloy ako. Kasi kumbaga, parang kung nakikita ni Michelle Dee na kaya ni Ahtisa na manalo ng Miss Universe, dapat tayo din, makita din natin yon. Pero kasi ako ngayon, naniniwala ako na hindi madali ang magiging laban natin dito sa Miss Universe. At yung goal ko, kasi after Beatrice Luigi Gomez, gusto ko lang makarating tayo sa top 5. Sobrang happy na ako noon. And then parang feeling ko si Ahtisa ang makakapagbalik noon sa lahat ng candidates na inilaban natin sa Miss Universe. Kung category din naman ang pag-uusapan na paano ba sila kukuha ng Miss Universe title, pasok si Ahtisa Manalo kasi kung ganda nga ang pag-uusapan, talagang maganda si Ahtisa in person. May height, may body, and then higit sa lahat, Talagang hindi sila mahihirapan kay Ahtisa, di ba? Pero nandoon ako sa part na ayoko munang isipin, ayoko i-pressured si Ahtisa na, nako Ahtisa, dapat winner ka dyan, dapat title ka dyan. Ang gusto ko lang mangyari kay Ahtisa ay ilaban niya yung Pilipinas ng bonggang-bongga. And then tiwala, yes, 100% ang tiwala ko kay Ahtisa. Yes, may mga pagdududa tayo na kung ano bang damitan ang ipapasuot nila kay Ahtisa. Ayun kasi yung worries natin eh. Pero ako, sa kabilang banda, naniniwala ako na papalo ang Ahtisa Manalo dito at pinaghandaan nila ng bonggang-bongga. So, laban lang Pilipinas. Kung si Michelle Dee ganyan ang paniniwala at nakitaan niya ng potential na pwedeng manalo si Ahtisa Manalo ng Miss Universe, why not, di ba? So, ibigay din natin yung tiwala natin. And then, ako talaga sa ngayon, top 5 na muna. So, hindi pa nagsisimula yung laban. Nakikita ko magta-top 5 talaga si Ahtisa Manalo. Yung iba sinasabi nako, hanggang top ano lang yan. Ano ba sinasabi nila? Top 20, top 11, mga ganon. Trust her. So, yun yung better natin gawin. Trust her and then let's see kung ano ang ipapakita ng Ahtisa Manalo sa competition ng Miss Universe. Diba? So, yon. Ako talaga naniniwala ko kayang maka-top 5 ni Ahtisa Manalo sa competition na to. Mark my word. Charot! So, yon. And then, laban lang. Kumbaga, ibigay natin at ipagdasal natin. At magtiwala talaga sa proseso na gagawin ni Ahtisa hanggang sa makuha niya yung corona. Ayoko mag-expect ng more. Sabi ko nga din kay Emma Tiglao, maka-top 5 si Emma Tiglao, okay na ako. Pero anong nangyari, di ba? Naging title. So, yung expectation mo, talagang itataas pa ng bonggang-bongga. Basta wag lang mapolitika si Ahtisa Manalo, kaya niya ang laban dito sa Miss Universe. So, yon. So, kung hindi ka naniniwala, problema mo na yon. <laughs> Di ba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Sa bagay na, kung si Michelle Dee nga ay nakitaan niya ng potential, eh bakit tayo hindi tayo magtiwala sa kandidata natin, di ba? So, yon, nakakaloka kasi yung iba. Ang daming hinahanap, ang daming expectation, at higit sa lahat, ang gagaling natin lahat. <laughs> Charot. So, yon. So, laban lang Philippines, kaya natin to. So, yon. So, syempre, sa mga hindi pa nakakasubscribe dito sa channel ko, ano pang hinihintay ninyo? Mag-subscribe na kayo ng bonggang-bongga at i-click ninyo yung notification bell to more updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So, guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.